Kumusta, mga kasaliksik? Sa dami ng misteryo at kababalaghan sa mundo, marami pa rin sa atin ang hindi alam ang mga nakakakilabot na nilalang na gumagapang sa paligid. At oo, pati sa loob ng mga bahay natin. Kaya mula sa hindi inaakalang kaibigan sa bahay na si Charlotte the Huntsman Spider, hanggang sa higanting gagamba sa bintana na nagpatigil sa puso ng isang mag-asawa. Pag-usapan natin ang 10 pinaka nakapangingilabot na engkwentro sa mga gagamba sa buong mundo. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number 10. Ang hindi inaakalang kaibigan sa bahay. Hindi lahat ng kwento ng pet ay tungkol sa cute na pusa o malambing na aso. May mga kakaibang istorya tulad ni Charlotte, ang huntsman spider na naging housemate ng isang lalaki sa Australia. Imbes na palayasin o patayin, pinili ng lalaki na hayaan si Charlotte manatili sa loob ng bahay nila. Habang lumilipas ang panahon, lumaki ng lumaki si Charlotte at naging parang permanenteng residente sa kanilang tahanan. Hindi lang basta dumidikit sa pader o nagtatago sa sulok, kundi tila may sariling presensya sa bahay na kinikilalang protektor laban sa mga peste. Nakakakilabot man isipin para sa marami, naging parte ng pamilya si Charlotte. Ang mga anak ng lalaki ay sanay nang makita siyang gumagapang sa dingding o nakabantay sa isang sulok ng bahay. Habang ang ibang tao ay sigaw na ang maririnig sa ganitong eksena, ang pamilya ni Charlotte ay nagawa pang humanga sa galing niya bilang natural pest control. Sinong mag-aakala na ang isang nilalang na kinatatakutan ng karamihan ay magiging kaibigan at tagapagtanggol ng isang buong pamilya? Kung ikaw kaya, magagawa mo bang makitira sa isang huntsman spider na kasing laki ng palad? Number 9. Ang Halimaw sa Sulok. Isang tahimik na gabi sa Trinidad and Tobago, pumasok ang isang tao sa kanyang kwarto at nagulat sa nakita niya sa sulok. Akala niya ay anino lang, pero nang lumapit, doon niya napagtanto na ito'y isang higanteng gagamba. At hindi lang basta malaki, sinlaki raw ito ng aso. Kilala ng mga lokal ang spider na ito bilang Get Out of Your House Spider. At ayon sa kanila, sapat na raw ang isang tingin para mag-empake ka at tumakbo palabas ng bahay. Hindi lang kasi ito pambihira sa laki, expert hunter pa ang spider na ito. May kakayahan itong mag-spin ng cone-shaped webs at mabilis na mag-strike, kaya talagang katakot-takot ang reputasyon nito. Hindi lang basta takot ang hatid ng monster spider na ito, kundi parang dala niya ang mismong bangungot sa bawat sulok na kanyang kinapitan.
Sa bilis ng galaw niya at sa bagsik ng kagat, kahit ang pinakamatatapang ay magdadalawang isip na lumapit. Isipin mo, nasa kwarto ka, nagbabasa ng libro o natutulog, tapos biglang mapapansin mo na may gumagalaw sa sulok. At pagtingin mo, naroon ang halimaw na gagamba, nakatitig sa'yo, handang umatake. Kaya ba ng puso mo ang ganitong tensyon? O baka, tulad ng iba, baka hindi ka na muling pumasok sa kwartong iyon kahit kailan? Number 8. Higanteng ina ng mga gagamba. Isang gabi, isang lalaking Australiano ang naghanap lang sana ng switch ng ilaw. Pero ang natagpuan niya ay higit pa sa inaasahan, isang pugad ng hunting spiders, at sa likod nito, isang higanteng ina ng mga gagamba. Hindi basta maliit na insekto ang binabantayan nito. Daan-daang baby spiders ang nakasiksik sa paligid niya, at handa siyang ipaglaban ang mga ito sa sinumang mangahas lumapit. Ang mga pugad nila ay hindi lang basta nasa gilid ng bahay. Nakikita rin sa pagitan ng pader, ilalim ng pintuan, at kahit sa mga likas na lugar tulad ng kahoy at mga bato. Ang pinaka nakakakilabot, kapag napisa na ang mga itlog, ang mga baby spiders ay maghihiwalay at hahanap ng sariling lungga. Kaya't para kang sinumpang may libu-libong maliliit na gagamba na magtatago sa loob ng bahay mo. Para sa marami, sapat nang dahilan ito para lumikas agad at hindi na bumalik. Pero para sa mga adventurous at mapangahas, isa raw itong kakaibang karanasan. Ikaw, maglalakas loob ka bang silipin ang isang ganitong eksena? O baka sa unang tingin pa lang ay mapapaatras ka na sa takot? Number 7. Ang lihim sa venom. Sa Australia, may kakaibang trabaho ang mga eksperto, ang mag-extract ng venom mula sa mga delikadong gagamba. Tinatawag itong milking spider process at ginagawa ito sa Australian Reptile Park. Sa tulong ng maingat na paghawak, pinipisil ang mga pangil ng gagamba para ilabas ang lason na kinokolekta sa maliit na lalagyan. Pero hindi ito basta-basta ginagawa para lang sa eksperimento. Ang bawat patak ng lason ay mahalaga dahil dito ginagawa ang antidote na maaaring magligtas ng daan-daang buhay taon-taon. Isipin mo, ang nilalang na ikinakatakutan ng marami ay siyang nagiging susi para makaligtas ang mga nakagat o natuklaw ng kamandag. Ang mga scientist, sa kabila ng panganib, ay patuloy na humaharap sa mga venomous spiders para lang matiyak na may sapat na gamot na mailalabas para sa mga biktima. Nakakabilib, hindi ba? Sa likod ng bawat patak ng venom, may istoryang nagliligtas ng buhay. Ikaw, kaya mo bang harapin ang takot na ito para makatulong sa iba?
Number 6. Ang higanteng halimaw ng disyerto. Isang grupo ng British tourists ang nag-e-enjoy lang sana sa isang desert trip malapit sa Verde River Crossing sa Dominican Republic. Tahimik ang paligid, tila walang kakaiba. Pero bigla mula sa mataas na damuhan, lumabas ang isang malahiganteng gagamba. Sobrang laki nito, halos singlaki ng plato, at hindi ito basta-basta natakot sa mga tao. Nagpanik ang mga turista, lalo na nang ayaw mag-start ng kanilang jeep, habang dahan-dahang lumalapit ang halimaw na parang walang intensyon umatras. Sinasabing maaaring ito ang Giant Hispaniolan Tarantula, isang uri ng gagamba na endemic sa Caribbean. Kahit hindi raw ito agresibong umatake ng tao, sapat na ang laki at itsura nito para sindakin ang sinuman. Isipin mo, stranded ka sa gitna ng disyerto, walang matakbuhan, tapos may ganitong halimaw na gumagapang palapit sa'yo. Kaya mo bang manatiling kalmado? O baka kagaya ng mga turista, mapapabalikwas ka sa takot habang sinusubukan mong makalayo? Number 5. Ang puno na gumagalaw. Sa kagubatan ng Guerrero, Mexico, isang lalaki ang namamasyal lang nang mapansin niya ang isang puno na tila kakaiba ang hitsura. Parang may makapal na kulay abong buhok sa katawan nito. Nang lapitan niya at tusukin gamit ang isang sanga, laking gulat niya nang magsimulang gumalaw ang buhok. Dahil pala ito ay libo-libong gagamba. Ang buong puno, mula sa puno hanggang sa dulo ng sanga, ay nababalutan ng mga sapot at mga gagamba na gumagapang sabay-sabay. Ang Guerrero ay kilala sa mainit at mamasa-masang klima. Perpektong tirahan para sa iba't ibang uri ng gagamba. Kabilang na ang mga Black Widow. Kahit harmless ang karamihan sa kanila, sapat na ang makakita ng ganitong eksena para umikot ang sikmura ng kahit sinong matapang. Para bang sa bawat galaw mo, may libu-libong mata na nakatitig sa'yo. Kaya mo bang tapangan ang sarili mo at manatiling kalmado? O baka kahit hindi ka takot sa gagamba, ay tatakbo ka na lang palayo? Number 4. Ang higanteng gagamba ng dagat. Ang pinaka nakakakilabot na nilalang sa karagatan. Akala ng marami, ligtas ka na sa mga gagamba kapag lumangoy ka sa dagat. Pero nagkakamali ka. Sa ilalim ng malalalim na karagatan, nagtatago ang tinatawag na sea spiders, mga kakaibang nilalang na may mahahabang galamay at kakaibang hitsura.
Higit 1,200 species ng sea spiders ang nadiskubre na at ilan sa kanila kayang magpakita ng leg span na umaabot hanggang 20 inches. Ang kakaiba pa, ang bituka nila ay umaabot hanggang sa kanilang mga paa. Imagine, doon mismo sa mga galamay nila nagaganap ang digestion. Pero huwag ka mag-alala, kahit nakakakilabot ang hitsura, hindi naman daw sila nananakit ng tao. Gumagamit sila ng maliliit na butas sa dulo ng paa para huminga at mag-absorb ng oxygen. Sa kabila ng pagiging harmless, hindi maiiwasang kilabutan kapag nakasalubong mo sila habang lumalangoy sa ilalim ng dagat. Kaya mo bang mag-snorkeling nang alam mong may mga ganitong nilalang na gumagalaw sa ilalim ng tubig? O mas pipiliin mo na lang mag-relax sa tabing dagat? Number 3. Ang Alamat ng Jabafi. Sa gitna ng siksik na kagubatan ng Republic of Congo, isang alamat ang patuloy na bumabalot sa takot ng mga tao, ang Jabafi, ang sinasabing giant spider na may leg span na 1.88 meters. Mas malaki pa sa isang taong may sapat na gulang. Ayon sa mga kuwento, ito raw ay isang living fossil na nagwe-weave ng napakalalaking sapot na kayang mambitag ng maliliit na mammals at mga ibon. Isipin mo, mag-hiking ka sa gubat, tapos bigla mong makita ang napakalaking web na tila nilikha ng halimaw mula sa bangungot. Sinasabing ang Jabafi ay umaatake sa dilim at biglang nawawala bago pa sumikat ang araw. Hindi alam kung ito ba'y tunay o isa lamang alamat na ginagamit para takutin ang mga tao at pigilan silang maglayas papasok ng gubat. Pero kung totoo man, paano kung isang araw bigla na lang itong makita at makuhanan ng video? Handa ka bang harapin ang ganitong nilalang o baka mapaiyak ka na lang sa takot bago ka pa makatakbo? Number 2. Ang Ulan ng Gagamba. Isipin mo, tumitingala ka sa langit at ang bumubungad sa'yo ay hindi ulan o ulap, kundi libo-libong itim na tuldok na dahan-dahang bumababa. Ito ang eksena sa Espírito Santo do Pinhal, Brazil, kung saan biglang nagulantang ang mga residente sa tinatawag na raining spiders. Ang mga gagambang ito, mula sa species na Parawixia bistriata, ay lumilikha ng napakanipis na sapot na halos hindi mo makita. Kaya't kapag nagsama-sama sila sa ere, parang lumulutang na lang ang mga ito. Sa malayo, mukha itong buhay na ulap na gumagalaw pababa, dahilan para kilabutan ang sino mang makakita. Pero kahit mukhang eksena mula sa isang horror movie, hindi naman daw mapanganib ang mga gagambang ito sa tao.
Hindi malakas ang kanilang venom at kilala silang social spiders. Nagtutulungan sa paggawa ng malalaking web sa mataas na lugar tulad ng mga poste ng kuryente. Gayunpaman, kahit alam mong harmless sila, kaya mo bang maglakad sa kalsada kung alam mong may daan-daang gagamba na lumulutang sa itaas mo? O baka naman magtatakbo ka na lang pabalik ng bahay at isasara ang pinto ng mahigpit? Number 1. Ang higanteng gagamba sa bintana. Isang gabi, pag-uwi ng isang mag-asawa mula sa kanilang night out sa Australia, hindi sila pumasok agad sa bahay. Bakit? Sa bintana nila, nakadikit ang isang huntsman spider na kasing laki ng kanilang pusa. Kahit ang kanilang alagang pusa na karaniwang palaban ay umurong sa takot nang makita ang napakalaking gagamba na tila nakaupo sa trono sa bintana. Ang mga huntsman spiders ay kilala sa bilis at galing nilang umakyat sa mga dingding, kaya hindi katakataka kung bigla na lang silang makita sa pinakadi inaasahang lugar. Pero heto ang nakakagulat. Sa Australia, hindi lahat ng tao ay takot sa kanila. Kilala rin sila bilang shed spiders o garden spiders at pinaniniwalaang nagdadala ng swerte dahil sa kanilang kakayahang kumain ng mga peste sa bahay. Gayunpaman, kahit alam mong mabait sila, iba pa rin ang makita mong may nakadikit na malahiganteng gagamba sa mismong bintana mo. Kaya mo pa bang ngumiti at magpanggap na wala lang? O magtatakbo ka na lang palabas ng bahay kahit gabi na?